Ang Huling Lamay Part four, Ang Pagwawakas. Sa mga sumunod na araw matapos ang pagputok ng liwanag sa oratorio, nanumbalik ang katahimikan sa paligid. Ngunit para kay Lando, hindi ito kapayapaan, kundi isang uri ng katahimikan na puno ng tanong. Wala na si Aling Verna, wala na rin ang nilalang, ngunit sa bawat sulok ng bahay, tila may presensya pa ring nagmamasid. Bawat salamin na kanyang madaanan ay tila may ipinapakitang ibang refleksyon, hindi ng kanyang sarili, kundi ng mga lugar na minsang bahagi ng kanyang panaginip, ang lumang sementeryo, ang kumbento na may sirang altar, at ang baleteng na biyak sa gitna. Minsan sa madaling araw, nagising siyang may nararamdamang malamig sa kanyang dibdib. Nakatayo siya sa harap ng altar, at sa kanyang kamay, hawak muli ang kandilang itim, ngunit ngayong may mga letter na sa gilid nito, sa liwanag ng paglimot, doon isinisilang ang susunod na pag-alala. Kinabukasan, isang lalaki mula sa Karatig Baryo ang dumating, payat, maputla, at tila hindi na nakakatulog sa takot. May nangyayari sa amin, anito, tatlong batang lalaki ang nawala sa masukal na gubat, may mga aninong dumaraan kahit tirik ang araw, may mga tinig na tumatawag sa pangalan ng mga patay. Tahimik si Lando, kinuha niya ang medalyon mula sa ilalim ng kanyang unan, at muli itong kumislap, hindi na marahas, kundi parang bulong ng isang paalala. Isinabit niya ito sa kanyang leeg, kinuha ang itak, at muling binuklat ang aklat na ilang araw nang hindi niya ginagalaw. Sa huling pahina, nakasulat na, ang lagusan ay may ugat, hindi lang sa isang lupa, ang mga iniwang pintuan ay hindi nagsasara, lumilipat lamang. Dinala siya ng lalaki sa isang kuweba sa gubat. Sa bungad nito, may mga palatandaan ng ritual, patay na ibon, durog na asin, at mga simbolo sa bato na hindi niya pa nakita dati. Ngunit may isa siyang kinilalang marka, ang bituin na may matang nakatingin sa silangan. Lumakad siya papasok, habang papalalim sa kuweba, naririnig niya ang mga tinig ng mga batang nawawala. May tawanan, may iyak, may mga bulong na parang awit ng lumang dasal, hanggang sa makarating siya sa dulo ng kuweba, kung saan may nakatayong altar na yari sa ugat ng puno at bato. Sa gitna nito, may bagong pinto, hindi gawa sa kahoy o bakal, kundi sa anino at liwanag na nag-aaway sa hangin. Naroon ang mga batang nawawala, nakaupo sila, tahimik, tila nasa transong hindi pangkaraniwan. Sa harap nila, isang nilalang na hindi niya lubos makita, isang babae, may mukha ng tao, ngunit ang katawan ay yari sa usok at balat ng ahas. Lando, anito, nagbalik ka, hindi ako ang bumukas nito, sagot niya, pero ako ang magsasara, hindi mo na kaya, sabi ng tinig, dugo ang pumasok, dugo rin ang kailangang ilabas.
Itinaas ni Lando ang medalyon, sa unang pagkakataon, nagliyab ito, lumapit siya sa altar, binigkas ang panalangin mula sa huling pahina ng aklat, "Ako ang susi sa pagitan ng alaala at limot, ng liwanag at dilim, magsara ka, lagusan, at hayaang manatili ang kapayapaan sa mundo ng mga buhay." Lumindol, umalingawngaw ang iyak ng nilalang, nagsilakihan ang mga ugat sa kuweba. Ang mga batang nawawala ay biglang natauhan, parang naalimpungatan mula sa isang bangungot, hinila sila ni Lando paalis. Habang papalabas, narinig niya ang huling bulong mula sa nilalang, "Hindi mo ako isinara, Lando, inilipat mo lang ang pinto, darating ang araw, ikaw rin ay kukunin ito." Pagdating sa labas, biglang huminto ang ulan, ang langit ay tila nawala ang ulap, tumigil ang hangin ngunit sa kanyang puso, alam ni Lando, hindi pa tapos ang lahat. Sa kanyang bulsa, isang bagong papel ang lumitaw, ang susi ay laging dalawa, isa para buksan, isa para magsakripisyo, at sa kanyang likuran, mula sa lilim ng mga puno, may nakita siyang anino, matangkad, tahimik, at tila naghihintay, ngunit sa halip na matakot, ngumiti si Lando, alam niya, ito ang simula ng kanyang pagiging tunay na bantay. Wakas.